What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Yellow na naman sa labas, boys and girls, no? Ano? Ayan, may nagpala yung kapitbahay natin, pinala, ha, inabot hanggang dito sa atin. Pero tayo, magpapala naman tayo mula doon hanggang doon. Kasi yun lang naman yung, kukonti lang naman yung uh, pinapala natin. Tsaka ito yung daan. Siyempre, ang ating binili sa online. Shout out. Salamat Shopee. <laughs> Ay, Shopee. Salamat Temu. Ayan. Yo. Pwede. Pwede. Yun, tapos na. So, ito naman. Subukan naman natin to. Subukan natin dito. Kung kaya rin dito sa... Siyempre siguro kaya. Yun. Yun. Oh, oh, ha? Yun, papalahin na natin yun. Okay. Ayun oh. Ayun. Ayun pala eh. Ayos. Mamaya tingnan natin kung uh, madamay niya to. Okay. Take two, boys and girls. Hindi kasi siya remote starter na. Kaya, ah, mano-mano siya. Start kaya. One click. Boys and girls, ayos. So boys and girls, no, ito nga pala, no. Um, ang very disadvantage nung walang uh, uh, remote car starter is hindi mo pwedeng gawin to sa sa labas. Kasi, ay, yung wiper ko sa likod, tumatakbo. Hindi mo siya pwedeng gawin sa, ano, ano, nakapark ka sa mall o kaya kung saan.
Ah. Kasi may possibility na manakaw siya. At may nangyari na dito, boys and girls, no, na nanakaw yung sasakyan niya, um, or kinarnap. Ang ginagawa ng mga nagkakarnap is niro-road trip lang nila. Iiwan din nila sa isang lugar, um, i-abandon lang nila. Pero kahit na, di ba, abala pa rin. Kasi nga, tulad yan, nakabukas lang siya. Ah, iiwan mo siya, i-start mo siya. Ah, naka-unlock yung, yung, ah, sasakyan mo kasi yung susi na ginagamit mo is nakasalpak na doon sa engine. Not unlike pag, ah, sa may remote starter na tulad nito, i-click mo lang kahit nasa loob ka ng bahay, nakalock pa rin siya. Tapos after ten minutes, mamamatay na siya dahil, ah, nap-, napa-warm na niya yung makina mo. So yun, ah, kaso ang mahal kasi ng ano eh, ng remote starter, boys and girls, nasa five hundred, at pinakamura yata four fifty. Kaya ipon-ipon muna ulit tayo. <laughs> Anyhow, binubuksan na ni Ona at papatay na natin tong van kasi nag-warm na siya. Oh, pati dito, warm na siya yung upuan. Ay, ano yung brake. Oh, saan natin siya ilak? Nung minsan pala, boys and girls, no, share ko lang. Hindi kami makapasok <laughs> yung, yung, uh, sliding door, hindi mabuksan. Pati yung sa passenger seat, talagang inaano namin, ah, pinipilit buksan. Nag-frozen siya. Yan. Napakaganda. Ah, salamat Lord. Ay, nako, napakaganda. Para ang ano, no, yung nandun sa Christmas Town, ano. <laughs> Yung mga laruan. Ganyan yung sasakyan, ayan, no. Tapos yung pine tree, ganyan. Yung bubong ng bahay, ganun. Ay. Thank you, Lord. At dahil ganyan pa rin ang weather natin, boys and girls. Thank you so much, Ona Girl. Sa, hops. Uy, <laughs> Lucky Me.
Ichiban.
Ichiban ba yan? <laughs> Ah, hindi Lucky Me. Ichiban. Kaso nga, <laughs> may problema kami, boys and girls. Ito mahirap. Wala na kami tinapay. Ito na. <laughs> <laughs> Wala na.
Ubos na pala. Ubos. Binaon ng mga bata.
Ubos. Ah, araw-araw kasi nagbabaon ng mga bata ng sandwich. Ito na natira sa amin, hati pa kami rito. So, pag ganito weather, hindi tulad pupunta ka lang sa kanto. Bili ka muna dyan sa kay Aling Nena. Wala, kay Aling Nena. <laughs> Wala, hindi siya tulad ng ganun. Ang weather ngayon ay negative twenty-five. At ang oras, mahal, ano oras? Ayan.
nine thirty-five.
nine twenty. At tingnan nyo, may sakto. Magpapala sana ako kaya ako na ganito. Pero dahil narinig ko, may nag-blower. Swerte natin, boys and girls. Oh, di ba? Mas maganda yan kaysa sa palahin natin. Nahiya lang akong baka kasi sabihin, binibideo natin siya eh. Oh, di ba? Oh, wow. Thank you, sir.
Ba, pwede siya ibigay.
Thank you so much.
Ano, tinapay. Tapos sa Pilipinas, para nandyan na.
Ayan. <laughs> Hindi, talagang kasama yan dito hanggang sa atin kasi property to ng, kasama yan sa bayad sa upa natin, boys and girls.
<laughs>
Ayan, oh, clear na yung daan natin. Pero hindi pa natatapos yung trabaho natin kasi sasakyan natin tambak ng yelo, boys and girls. Kaya naman, pagkatapos niya, lalabas tayo, boys and girls. Ganito pala itsura. Pasensya na ako, kagigising ko lang. Tanghali na ako gumising. Sinagad ko pa talaga kasi Sabado ngayon. So walang pasok yung mga bata. Hindi ako naghatid sa umaga. <laughs> Ayan. Ngayon naman magpapala tayo bago tayo pumasok. At oh, ready na yung kasama ko. Wala. Ito na yung pala mo. Ay, malaki pala itong pala na to. Wala.
Ang feet ko mal malaki.
Oo, oh, oo nga. Sige, go. Okay, very good. Ang galing ni Naomi talaga. Okay, ayos yan. Wala na akong papalahin pala eh. Yan na lang eh. Ay. Yan. <laughs> Okay. Teka, babalik ko to. Lagay muna natin dyan kasi tayo naman, boys and girls. Salamat, Shopee.
Buhay ka na?
Actually, mas mabilis siya pagka yung pindot lang siya. Ayun, oh. Kahit makapal yan, boys and girls. Teka lang. Dito muna tayo. Picture, video ko lang before and after. Alalim, boys and girls. Hindi na malalim. Konting lubog lang yung paa natin. Yan siya, bago natin gamitan itong ating snow blower. At let's go! Okay, boys and girls, no? Napansin ko lang dito, kailangan may technique din. Hindi mo basta itututok. Kailangan aangguluhan mo rin, ano? Tapos, kailangan, ano ka sa nag-review, eh, no? <laughs> Kailangan, um, nakaayon ka sa hangin. Dahil kung hindi, pagka nag-blow ka, papunta sa'yo yung snow tulad dito, oh. Ayan. Tsaka, nakikita ko rito, effective siya pagka yung magaan lang yung snow. Pero pagka mabigat or pagka may tubig, tulad niya, medyo makapal na rin siya. Mahirap, matagal din. Mas mabilis pa rin yung pagpagpag. Pero ito, napaka-effective niya pagka yung halimbawang madalian ka lang sa snow tapos hindi ganun kataas yung patak ng snow sa sasakyan. Pwede, pwede. Ano gusto mo doon sa likod? Ha?
Ha?
Sa likod?
Sa likod?
Ang gagawin mo doon sa likod?
Ha?
Ang gagawin mo? Hindi ka ba nilalamig?
No.
May nagpapala na rin sa kapitbahay. Okay na yan, okay na, okay na. Tara na, let's go. Sabi mo, what's up, boys and girls? Ready? One, two, three, go.
What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy.
Yan. Ganda mo naman yung may energy. Yung, what's up, boys and girls? Ready?
What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy.
Yan!
Ayun. Pagpala mo gano'n, pagpala mo. Pagpala mo, sabi mo, what's up boys and girls? Pala mo na. One, two, three, malakas.
What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy.
Ang galing. <laughs> Let's go na. Sige, pasyal tayo with Naomi. Punta tayo doon sa likod.
Yeah, I am.
Lah.
Mm.
Ayan na tayo.
Woo!
<laughs> Ang lalim niya, Naomi. <laughs> Grabe. Oh my God. Ayun oh, boys and girls oh. Oh, yung kita mo yung ano, kung gaano kakapal. Oh ah. Oh. Ah. <laughs> Yeah. Are you ready?
Yeah.
Punta na doon sa atin. Go. One, two, three, go. Gusto mo yan, ha? Sige, ako rin. Gusto ko eh. <laughs> Ah. Uy. <laughs> Uy, uy. Uy, uy, uy. Uy, grabe. Uy. <laughs> Ay, grabe, Naomi. Ito yung likod namin, boys and girls. Ah, higa ka na dun sa malapit sa atin. Higa ka dun malapit sa atin. Bagsak ka ganun, no? Dito, papunta rito. Dito, dito, papunta rito. Harap ka sa akin. Harap. Ah, ready. Ganun, buka yung kamay. One, two, three. Higa. <laughs> Ala, pasok yung likod mo.
Yes.
Oh my God, mali yung ano mo. Mali yung, uh, sabi sa'yo, dapat naka-tuck in eh.
Huh?
Hindi ka tuloy makapag-angel. <sighs> Ano? Okay ka na? Uy, wag mo batuin. Ah. Ah. Ah!
Yeah!
<laughs> Ano? Ayos.
No!
Ah. Ah. <laughs> Tara na rito.
No!
Tayo na si Ate siya, May. Ang lalim. Ah! Buka, buka, buka. Ah! Bato, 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 bato. Ay! <laughs> Ay, grabe.
Maghiga ako nga. Yeah! Yo! Yeah! Yo!
Yeah. Oh, angel ka. Dito ka, dito.
Huh?
Dito ka, dun, dun, dun. Kapal dun.
Uy!
Haha, boys and girls, ito na kami ni Naomi.
Bird angel.
One, two, three. Ah, tignan mo yung mukha mo. Ang pula-pula na. Ang pula na mukha namin, boys and girls. Ah, ah, pula na ba? <laughs> Dali, ka. Ano ko yung... Ah, higa. Oh, wala yun, wala yun. Sige. Sige, ulo mo. Tayo ka, tayo, tayo. Ah, let's go. Ganun ka, ganun. Camera. Dito, dito, dito ka. Okay, ready. One, two. One, ah, ano, bato, bato, bato tayo. One, two, three, go. Ah! Ay, nako. Let's go na. Ay, ay, tumatalon pa. Ah, sige, hilahin mo nga, Naomi, hilahin mo. Sige pa. Lakasan mo. Alog mo, alog, alog.
Huh?
Ganun mo. Shake mo, shake. <laughs> Wow, ganito pala yun eh. Boys and girls.
No!
Aray ko, masakit. Masakit pala siya. Woohoo! <laughs> Sakit sa kamay. Natusok ako kasi yung gloves ko ganito lang.
Bye!
Tara na, Naomi.
Bye!
Ay. Ay, dahan-dahan dito ah. Lubog yung paa ni Naomi. Dahan-dahan. Dahan-dahan palabas. Okay. Go.
Ah!
Okay, let's go na. Balik na, balik na. Pasok na kami, boys and girls.
Ay, boys and girls, ito na kami ni Naomi. Lagay mo yung shoes mo rito.
Yee.
Ito itsura namin <laughs> pagkatapos maglaro sa snow. Puro snow. Pati yung pants. Naomi kasi. Ah, ano ba suot ko? Tatlo, apat. One. Boys and girls, apat yan.
Ay, ito.
One. Lagay muna natin dito ah. Two. Naka-tuck in po ako para hindi mapasukan ng snow.
Sa akin na, na punta sa loob.
Pasok yung puwet. Oo eh. Kasi sabi ko sa'yo, i-tuck in mo lagi eh. Pag maglalaro ka sa snow.
<laughs>
Two. Tapos, three. At may t-shirt pa tayo sa loob, boys and girls. Merry Christmas na t-shirt.
Ayok.
Ah.
Ayok.
Yan, ang suot natin pag winter para hindi talaga malamig. Tapos, yung pants natin ay dalawa lang naman.
Init sa loob.
Hindi na ako nag-heat tech, boys and girls.
Hala. <laughs>
Yan. Yung pantulog natin, tsaka ito. Extra. Itong extra. Hindi ko...
Ayan ba yung snow pants mo?
Hindi. Hindi snow pants yan. Bigay ni Coco Kirk yan.
Ha? Eh, dapat nabili ka ng snow pants.
Okay. Ito na, boys and girls. Kape muna tayo.
Some, it's so good outside.
Naku, ang ganun.
<laughs>
Snow good. <laughs> Ano ba?
Snow good or so so good? Is it snow good?
Ano? Ano ganito? Snow good or it's so good?
It's so good.
So good.
Oh, it's so good. Ala ko.
Okay lang, bye-bye po.
Ice cream yummy?
Ice cream yummy tayo.
Ice cream good.
Ano? One, two, three, go.
Ice cream yummy. Ice cream good.
Ice cream good.
Ice cream yummy.
Ice cream yummy. Ice cream good.
Ice cream good. Bye-bye, guys. <laughs>
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.